Yung really na building niya, wala naman sa isa, pinatayo ano.
Ah.
Sino man titira dyan?
Sa ilalim pa, no?
Ah, sa ilalim. Laki pera yung naksaya yan dyan.
Laki yan to. Billion yan.
Puta. Oo.
Ayun, yan oh. Kay Enrile. Ay, dito.
Yan oh.
Ayun, sa kanya building.
Laki na aksaya ang pera, ah. Wala naman sa, wala naman kwenta.
Ay, Lord! Pabenta mo naman po ako ng generator, Lord.